Hello guys, for today's video, ayan. A day in my life, ang akong kinabuhi dire. <laughs> Nag-ala Sharon, ito yung kaninang pinost ko sa Reels. So ngayon, ang daming tira kasing kanin doon. Sabi ko, kasi ibibigay naman niya sa driver. Ang dami sobra, ang ginawa ko. Diyos ko, ligtas ako. <laughs> Luoya sa akong kamutangan. <laughs> Uy, natatawa ako sa sarili ko na hindi ko maintindihan. <laughs> Nag-Sharon Cuneta na lang ko ba kay para ano. Tapos itong merinda. Ayan oh.
हाँस्ते हो क्या?
Ayan, itong merinda. Ala Sharon din yan. Pero itong toyo, syempre akin na yan. Sawsawang ko. Grabe. <laughs> Imagine niyo, oh, puro laman yan. Oh. Kasi ganyan sila pag nag-order dito, yung bang isang bandihan ng plangganita. Tapos ngayon ang gitna, uh, hindi nababawasan. So, yun lang akong gitilok-tilok. Agoy, Ginoo ko. Tilok-tilok pa more. <laughs> Ay, nako. Pero hindi ako nakakain doon kasi sabi ko nga doon na sa bahay. Maaga naman kami umuwi. Time check dito is alas onse trenta ng gabi. Sa Pilipinas is alas kwatro trenta ng madaling araw. Dito alas singko, ay alas onse. Ayan, alas onse trenta. Mga una tao. Kabsa. Lami ba yan ang kabsa? Ba man kong paborito ni. Basta mag-order na sila. Mo gini ang paborito ng kabsa na. Yung kabsa na ganito. Yung puti ang kanin. Kasi alam niyo bakit. Uy, kalami ani isawsaw sa tuyo na may kalamansi. Oh.
Sana all.
Ay, kalamansi na may suka. Uy, sarap. Hmm. Hindi ako magsasayang bukas ng kanin. Ang daming kanin. Mm-hmm. Ang sarap talaga. Alam mo, pag sinabing kabsa, talagang the best ang Middle East.
हाँस्ते हो क्या?
Sa kabsa. Mm. Relate ngayon ng mga katulong ba, mga kadama, na tuwing Friday, magtitipon-tipon talaga yan sila buong pamilya. Mga apo, lahat, pamangkin, tipon-tipon yan sila.
Sana all.
Mm. Kasi yun yung oras, yun yung ano nila eh. Tuwing Biyernes yan. Sa atin naman, pag ano, tuwing Sunday, yan. Dito Friday. Mm-hmm. Kain pa. Tapos karon. Mm. Naka ano, naka-sharon din. Naka-sharon din ako ng merinda.
Dati, one to sawa ang merienda dito dati. Magpang-abot. Lalo pag na-expire na yung date, no?
कुरो हाँस्थे हो क्या।
Tinatapon ko na lang ngayon. Kanihit sa panahon. <laughs> Uy, Diyos ko Lord. Ambot na lang taan eh. Pero ikaw lang kay ikaw na ta. So mga langga, shout out ako dyan sa lahat ng mga legit ko. Mm. Lubos ako nagpapasalamat sa inyo talagang hindi hindi nyo ako iniwan. Totoo lang. Yan. Talagang ano eh. Sobra talagang hindi ko alam at uh, tawag nito, more entry, more win na lang tayo dyan, ha? Mhm. Manood na lang kayo kung um, mukbang ano. Ang sarap kaya. Gutom ako mga langga. Kasi hindi ako naghapunan. Mm. <clears throat> Diba? Ang kabsa dito malambot talaga ang buto. Sobra.
कुरो हाँस्थे हो क्या।
Sobrang lambot. Lambot. Ayan nga. Mabubulunan ako pag madali ito kasi andiyan yung amo ko eh. Baka tawagin na naman ako. Alam nyo ba? May kwento ako sa inyo. Kami mga katulong dito sa Middle East, yung isang tainga namin dito, parang bang, pang nag, mag, ano ba, yung bang nag-aano ka ba ng husto na dito sa pagkain. Tapos yung isang tainga namin, nandyan sa mga amo namin. Kasi once na tinawag siya, pag tinawag ako, halimbawa, Antimano, tatayo ka talaga kahit kumakain ka.
कुरो हाँस्थे हो क्या।
Hindi, hindi ka pwedeng hindi ka tatayo. Hmm, diba? Hmm. Hmm. Ang sarap ng tuyo. Grabe. <laughs> Mangangasim ang manood dito sa akin. <laughs> Mm, di ba? Mm-hmm. Mm. Lahat diyan, mm. Bukog, bukog, bukog. So mga langga, no? Ito lang yung aking buhay dito sa Middle East. Ilang buwan na lang. Laban tayo nito. Ilang buwan na lang. Mm. Ako magpaalam na.
Isa pang higop ng suka. Ay, suka na may tuyo. Mm-hmm. Mga langga, paalam na ako. Maraming salamat din sa inyo lahat. Shout out ako dyan sa aking mga viewers, sa mga legit ko. Sobra.
Sana all.
Hindi, hindi ko na kayo mga isa-isa. Namutla yung labi ko sa suka. Maraming salamat sa inyo lahat yan guys. At ingat. Maraming salamat.